So, magandang umaga sa inyong lahat. At ngayon ay tatalakayin ko ang tulang liriko. Ito ay tula ng damdaming nagpapakita ng matinding emosyon ng tao o puno ng matinding damdamin, tulad ng pag-ibig, kalungkutan, kaligayahan, tagumpay at iba pa. Maikli at payak ang uri ng tula na ito. Ang tulang liriko ay isang anyo ng tula na nagsasaad ng matinding damdamin o emosyon ng makata. Hindi ito nagsasalaysay ng mga pangyayari tulad ng epiko o awit, kundi ito ay naglalahad ng nararamdaman ng puso kagaya ng pag-ibig, saya, lungkot, galit, pag-asa o pangungulila. Ang tula ay parang sumasalamin sa kaluluwa ng isang tao. Bawat taludtod ay nagpapahayag ng damdamin at karanasan na karaniwang natin nararanasan bilang isang tao. Ito ay maikli, ngunit puno ng kahulugan at damdamin. Mga uri ng tulang liriko. Una ay ang awiting bayan. Ito ay isa itong tula na inaawit na naglalarawan ng pamumuhay, paniniwala at kaugalian ng mga Pilipino. Ang awiting bayan ay isang liriko na karaniwang inaawit ng mga mamamayan upang maipahayag ang kanilang saloobin. Isa ito sa pinakamatandang anyo ng panitikan sa Pilipinas at kadalasang ipinapasa sa pamamagitan ng bibig o oral tradition. Ipinapakita nito ang buhay, damdamin at karanasan ng mga sinaunang Pilipino kung paano sila magmahal, magdalamhati, magtrabaho at mamuhay ng may pag-asa at kasiyahan. May limang tema, may anim na tema ang awiting bayan. Una ay ang pag-ibig. Ito ay pagmamahal sa iniibig, sa pamilya o sa bayan. Pamimighati. Ito ay kalungkutan sa pagkawalay o pagkabigo. Pangamba. Ito ay takot o pag-alala sa mga pagsubok at kaligayahan, pag-asa at kalungkutan. Ang mga halimbawa nito ay ang Chichiritsit, Leron-Leron Sinta, at Bahay Kubo. Pangalawang uri ay ang soneto. Ito ay tulang may 14 na taludtod hinggil sa damdamin at kaisipan at karaniwang naghahatid ng aral sa mga mambabasa. Isa itong tulang liriko na nagpapahayag ng masalimuot na damdamin, karaniwang tungkol sa pag-ibig, kabutihan, moralidad at pananampalataya. May tatlong tema. Una, ang pag-ibig. Ito ay dalisay na pagmamahal o minsan ay kabiguan sa pag-ibig, kabutihan at kabanalan. Ito ay pagninilay sa moralidad o sa Diyos at aral sa buhay Ay mga karunungan mula sa ating karanasan at kabiguan. Ang soneto ay may dalawang bahagi. Ito una ay ang pagtakbo na may unang walong taludtod na naglalahad ng kaisipan, damdamin at suliranin. Pangalawa ang setset na may huling anim na taludtod na nagbibigay ng sagot, paliwanag o solusyon. Ang halimbawa sa soneto ay Sonet ni Garcia Villa at Soneto ng Buhay ni Fernando Monleon. Ang pangatlo ay ang elehiya. Tulang nagpapahayag ng panimtim dahil sa pagyao ng isang minamahal. Ang elehiya ay isang tula na nagdadalamhati, pangungulila at paggunita sa isang yumaong minahal o iginagalang. Karaniwan itong malungkot, mapagnilay at puno ng damdamin. Ngunit higit pa sa kalungkutan, ito rin ay paraan sa pagpapasalamat sa naging buhay at kabutihan ng yumaong taong pumanaw. Ang elehiya ay hindi lamang tungkol sa kamatayan, kundi sa kahalagahan ng paggunita at pagmamahal sa mga naiwan. May tatlong tema ang elehiya. Una, pagdadalamhati. Ito ay malalim na lungkot at malungkot sa pagkawala ng isang buhay. Pangungulila, ito ay pagnanais na muling makasama ang mga mahal na yumao. Pangatlo, ang paggunita. Ito ay pagpupugay sa kabutihan ng namatay na tao. May dalawang halimbawa ang elehiya. Una ay ang Elegy ni Thomas Gray at pangalawa ay ang Awit sa Isang Bangkay ni Bienvenido A. Ramos. At yun lamang po.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay ipagpapatuloy ko ang ating diskusyon tungkol sa tulang liriko. Ngayon ay dadako po tayo sa dalit. Ang dalit po ay isang tulang pamupuri o nagdarasal sa Diyos o mahal na Birhen at nagpapakita ng pagkamakadiyos at relihiyosong damdamin. Ang dalit ay ipinapakita nito ang pagiging makadiyos at pagiging relihiyosong damdamin ng isang tao at madalas itong ginagamit sa pagsamba, panalangin o pasasalamat sa mga biyayang natatanggap. Ang mga karaniwang tema po nito ay ang pagiging relihiyoso at mapagpala. Ito po ay tungkol sa pananampalataya at kabutihan ng Diyos. Pangalawa naman po ay ang pagpapasalamat sa Diyos sa mga biyaya. Ito po ay nagpapakita ng pusong mapagsalamat at mapagkumbaba. Narito po ang ilang halimbawa ng dalit. Ito ay Ay ang Dalit kay Maria. Ang Dalit kay Maria po ay isang tula ng pagpupuri at panalangin para sa mahal na Birhen. Ngayon ay dumako naman po tayo sa pastoral. Ang pastoral po ay isang tulang naglalarawan ng paraan ng pamumuhay sa kabukiran. Isa itong tulang simple. Ito ay isang simple, mapayapa at masipag na buhay ng mga magsasaka at taong naninirahan sa bukid. Ang mga tema po nito ay ang pagpapahalaga sa mga magsasaka, pinapakita ang kahalagahan ng kanilang trabaho. Pangalawa naman po, ang pagkakaisa at pag-aalaga ng mga tao sa bukid. Ito ay tungkol sa pagtutulungan at pagmamahal sa kalikasan. Ang ilang halimbawa ng pastoral ay ang Bayani ng Bukid ni Al Q. Perez. Ito ay tungkol sa pagpupuri sa mga magsasaka bilang haligi ng bansa. Pangalawa naman po, sa Nayon ni Lope K. Santos, ito ay tungkol sa paglalarawan ng payapang pamumuhay sa probinsya. So ang pastoral po ay tula sa kabukiran na naglalarawan ng kagandahan, kabaitan, at kasipagan ng mga taong naninirahan sa nayon o bukid. Samantalang ang dalit naman po ay isang tula ng pananampalataya, puno ng paggalang, pag-ibig at pasasalamat sa Diyos o Birhen Maria. Ngayon po ay dumako tayo sa panghuling uri ng tulang liriko. Ito po ay ang oda. Ang oda po ay isang tula ng paghanga sa isang bagay o pangyayari na kadalasan ay may matayog at marangal na damdamin. Ang oda ay kadalasan, ang tono ng oda ay marangal, mataas at emosyonal. Dahil ipinapakita po nito ang malalim na paggalang o pagpapahalaga. Ang karaniwang tema po sa oda ay ang pagpupuri o paghanga, pagpupuri at paghanga, tulad ng kalikasan, bayan o mahal sa buhay. Pangatlo, paglisan mula sa realidad ng pagdurusa. Minsan, ginagamit ang oda para makalimot o makaahon sa lungkot. Pangatlo naman, pang-apat ay ang makabayan pag-ibig. Pinapakita dito ang pagmamahal sa bayan tulad ng kantang Ang Bayan Ko.
Narito po ang ilang mga halimbawa ng oda. Una ay ang Ode to the Nightingale. Ang Ode to the Nightingale po ay isang tadyang na tulang Ingles ni John Keats. Ito po ay nagpapahayag ng paghanga sa kalikasan o kagandahan ng ibon. Pangalawa naman po, ang Bayan Ko ni Jose Corazon de Jesus. Ang Bayan Ko ay isang makabayang oda na nagpapakita ng paghanga at pag-ibig sa sariling bayan. At dito po nagtatapos ang aming presentasyon sa tulang liriko.